Ito, alaga tayo ng mga rabbit. Ayan yung mga rabbit natin, guys. Yan, may bago akong baby dito, kaya dito muna sila dahil lumulusot pa sila sa aking kulungan. Ayan, dyan muna sila para safety. So 3 linggo na yan. Ayan, yan na sila kalaki. Ayan. <laughs> Nangaaway na, nangaaway na. Ito laging tulog, oh. <laughs> Nakakatuwa sila, guys. At yan yung nanay. Dito naman, nagayos ako kanina sa likod. Yan yung ating mga ano, yan mga halaman natin, guys. Ayan, kalamansi, yan. Tatanim-tanim ako diyan. Yan, marami tayong tanim dito. Yan, nag-aayos ako, hindi ko pa naayos to, guys. Yan, marami tayong sili. Ito, punla. Tsaka yan, yung kulungan gagawin natin lahat yan. Ito yung mga rabbit natin. Ito yung dalawa, bagong gawa ko itong kulungan. Yan. Yung dalawa nating rabbit, yan oh. Yan yung dalawa nating rabbit. At ito dito naman, yung ating mga pinalalaki. Yan, pinalalaki natin yan, guys. Yan, ganda ng kulay, di ba? Ito yung lalaki. Yung pati pusa, dito yan, kinulong ko yan. Ayan. Para hindi sila gumagala. Ganyan ako mag-alaga sa kanila. Ayan yun, pinag-aasawa ko. At ito dito rin, yun doon, dalawa. Pinag-aasawa ko rin. Yan yung baby natin, ang ganda oh. Kaya lang nag-iisa na lang siyang nabuhay. Kasi namatay nga, guys, yung iba. So yun, maraming maraming salamat, guys. Bye bye. I love you. Ayan yung kalamansi natin, may bunga na. Maliit pa lang. So, siningitan ko siya ng kamatis. Ayan, siningitan natin ng kamatis yan. Ayan. Kasi wala tayong lupa. Ayan, kahit na paano may lupa ako sa paso. So maraming salamat, guys. Bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutan mag-subscribe para lagi tayong updated. Thank you, guys. Yan ang mga access natin. Yan, yan, yan. Mga access natin. Bye bye. Thank you.